Good morning, mga Kariels! So for today's vlog ay nandito na naman ang inyong Mex Vlog, ang inyong Jun Mark Asilo. Ayan, papunta ako sa Dam Riverside kung saan doon ako magpa-vlog ngayon. Pero nakita ko po itong maraming bunga na aywan ko kung anong tawag nito. At saka itong lubi na napakababa lang. Tingnan nyo yung lubi dyan, guys. Nako, ang baba lang. Kayang-kaya mong abutin. Di mo na kailangan akyatin. Ayan, sa kapitbahay namin yan ha. Hindi yan amin. At syempre, bago tayo mapunta doon sa dam, ay madaanan natin itong bamboo bridge. Ayan yung bamboo bridge. Ayan yung bamboo. Ayan. Yan yung madaanan natin dito, guys. Ayan, bilis-bilis. Ayan. At ngayon, papunta na talaga ako doon sa Dam Riverside. At ito yung bubungad sa'yo mula pag ano mo doon sa bamboo bridge. Ayan. Napaka-fresh, napakaganda ng tanawin. Ayan, may baka pa. Ayan yung baka, oh. Nakukuha ko na tuloy yung mga baka dito sa aking vlog ngayong araw na to. Kasi nga, wala tayong mai-upload kung hindi tayo maghahanap ng mai-upload. Kaya ayan, nagala-gala ang inyong Mex Vlog. Ayan yung mga puno ng kahoy dyan sa gilid ng sapa. At ito na nga yung sapa natin, guys. Tingnan nyo na, surprise! O, di ba? Napakalinaw ng sapa o river dito sa amin. Ayan, at yan, napakaganda dito kasi nga maraming malalaking puno. At ayan na yung river, guys. Tingnan nyo mabuti. Wow, sana all sa inyong lugar meron ba nito? Kaya comment comment down below kung saan naabot ang video nating ito. Ayan na nga. Tingnan nyo yan. Napakasarap tingnan, guys. Napakagandang tingnan. Ayan. O, di ba? At syempre, ayan yung mga puno sa gilid ng sapa. O, di ba? Napakalaki ng mga punong yan at saka napakakulay green talaga. Ayan yung sapa. At syempre, dahil pauwi na ako, ay, este, hindi pala. Nandito pa pala ako sa may tubig. Syempre, hindi mawawala yung mukha ko, guys. Ako na nagvi-video nito. Tapos mawala pa yung mukha ko. Ayan. So, ayan na nga, guys. Pauwi na ako. 'Di ba? Ayan. Ayan na yung Mex Vlog ninyo. Naglakad-lakad. Pasensyahan niyo yung tiyan ko kasi malaki talaga yan. Ayan.